Because I got zero friends.
Oo. Traffic. <laughs> Sobrang traffic. Sa amin.
Essex Road Station.
Six Road Station. Tapos na ba yung ano, mission? Tapos na yung ano, ah, uh, eyeglass ni Commander. Nilibre pa ako ng ano, siyempre siya ang nag-ayaya, di ba? Alright. Malamig pa rin po. one degrees.
Four seven six to Northumberland Park.
Kanina point five. Negative five. Kanina mga alas siyete. Alas otso, negative five. Ngayon mag one thirty na, one degrees. Mga kapatid, at uh, may ko-crossing na bus dito. So, ayan, may nagluluto po ng ano, iyan mo. Ba, sarap niya na. Tan, tan, tan. Mga approach. Si pare nandun, no? Pare!
Hey, look, the fish place.
<laughs> Alright. Mga flowers. Ipil-ipil.
Pagkaan sa pangkaya.
Alright.
Baka.
Kas muna tayo. Di binuhat daw. Tapong ko doon sa may gilid dyan. Kita nyo. Hindi nila binuhat. Alright. Tsamba-tsamba lang. Kanya. Okay. Okay, may, may Christmas tree pa rin dyan. Tingnan natin. Lagay ko dyan. <laughs> Tingnan natin kung pupulutin nila. So, mag-spray tayo mamaya. Shit pa yan, ha. Kala nyo, ha. Susunugin ko kaya yan. Yan yung mga mga napupulot ko na lasa, no? Sa kalsada. Yan. Kita niya. <laughs> Tapos ito, lagay natin dyan. Para dalawa sila, di ba? Oop. Ayan.
Yan. Paris-Paris. Yan, oh. Gold plated mga yan. <clears throat> Yun. Kinuha ko doon sa may ano namin. Ayan. Ang daming gamit yung babae. Obsessed sa mga gamit. Yan, kinuha ko doon sa opisina na yan. Para mailagay dito dito. May balik. Ayan. <clears throat> May balik po doon sa may ano. Medyo mabigat-bigat di. Oh. Ba? Meron pa palang Christmas decoration dito. Merry Christmas. Meron pa pala. Kasi tinago ng matanda eh. Tinago, tinago ng babae. Kaya hindi ko nakita to. Ayan. So absurd. If you ever find yourself. Alright. Ngayon, ibalik po natin tong ano. Kita niyo yung mga pusa.
Mm. Post Joy. Balik natin to, pinangsalgopsal. No, nandito yung mga anak ko at pamangkin. So, ah, yan. Frozen po. Pero mag-spray pa rin ako. Dahil ano po, ah, frozen ba? Okay. Ah, at ngayon, dito ko ilagay ito. Ayan. Lagay natin dyan. Tapos yung dati, lagay din natin sa tas niya. Tapos ito, tapon yan. Ewan ko ba, bakit ganito? Ah, ganito na lang, ayusin ko. Cover tayo dito sa <clears throat> opisina ng boss. Ayan, lagay natin. Habang nakubad, ayusin po. Smoking is bad for your health. <clears throat> So, pasensya na po. <clears throat> Nag-quit na ako sa sigarilyo. That was uh, six years po bukas. Hindi na ako naninigarilyo. Promise ko sa buong buhay ko. Kaya lang, ito po cigar. Pasigar-sigar na lang po. Ganun. <laughs> Hindi po yung klase ng sigarilyo na nilalagay po sa lungs. Ito po yung ano, sigarilyo ko. Extra Pocheco. Pero bawal pa rin po. Bawal po magsigarilyo. Ganun lang po, pahihit-hihit. Hindi kagaya ng ano, Ngayon po, malaki. Hindi po kagaya ng sigarilyo na gano'n mo, <sighs> gano'n mo. Pero ito, ganyan lang. Kaya lang po bawal. Excuse mo po sa mga bata. Huwag po manigarilyo. Bawal po. Masusunog po yung baga nyo. From my experience, ang smoking habit is not good. Kasi nagkasigarilyo ako nung nagka-habit ako ng sigarilyo nung ano, college time. Hindi ako nanigarilyo nung high school. <clears throat> Ngayon, sorry po. Ngayon, <clears throat> ang nauubos ko, dalawang kaha, isang kaha noon. Pag walang pera, kalahati lang, tapos patayin ko, kalahati ulit yung after one hour, ganon. So, hindi ko inuputo ko, pero ang pakiramdam, pangit. Madali kang mahilo, ay madali kang mapagod, nahihirapan kang umakyat sa bundok, para kang inaasma. So, nung nagkatrabaho ko dito sa ibang bansa, nagkatrabaho ko dito sa ibang bansa, no? Eh, nagtrabaho ko sa Wrexham Hospital. Tapos, nag-extra-extra yung ka- kaibigan ko doon na chief cook. Tapos, nagkarpintero kami. Nung nagkatrabaho na ako dito sa ano, ginawa ako ni partner ko to be my wife. Pinasok ako dito dahil nga po tumatanda na yung mga tao. Mahirap na yung wala na tayong lakas na ano, nag-aalaga ng mga ano, kailangan ng kasama. So, naipasok niya ako. Pero ang trabaho ko, handyman, linis, electrician, painter, gardener, carer, katulong ni Eugene hanggang ngayon. So, how many years ko na dito? twelve years na dito sa bahay na to. Habang nanunulak ako ng wheelchair, ba, kaunting heli kasi heli dito eh. Sa lugar na to, heli. Mas marami yung hell kaysa yung pababa, yung patag. Kaunting ano lang, <sighs> parang ano, Tapos pag namamasyal kami, bad habit yung nag-i-stop ka na nagbibilot ng ano, sigarilyo. Tapos doon ka sa gilid. I don't realize na I don't realize na walang marami palang tao na ayaw yung amoy ng smoke kasi second hand smokers yun ng grabe. Kaya ngayon naisip ko, kawawa si Eugene saka si Alex. That's the purpose of my quitting, uh, because I quit uh, cigarette. Baka maawa yung bata. So that's it. Ang hirap pong tinanggal. Marshmallow, yung parang gusto ko ng manigarilyo, marshmallow, tapos nangunguya-nguya ako ng mga alambre, ganun. Tanso. Sinubukan ko yung Nicorette. <laughs> Pangit. And then, ang ano lang, sikreto lang po sa mga gustong mag-quit ng sigarilyo, dito lang po, dito. Labanan mo. Keep busy. Saka yung pag naisip mo ng, ano, gusto ko ng manigarilyo, hindi, wag mo, anuin mo, ibahin mo yun. Yun ang nakatanggal sa akin. Pero talagang nakatanggal sa akin yung ano, marami, maraming chances na binigay ng Diyos sa akin kasi I always pray, prayed that uh, I will, I will quit smoking and nang, humihingi ako ng tulong sa kanya kung paano. Yun. Nag-uso yung beep, bapi bapi yan, beep, beep, beep. Yun, the charger. Inabankrupt yung pinagbilihan ko nung una. Yun, di ko na i-charge yung beep. Wala na. Yun, continuous na. Eh ngayon naman, eh, sigar-sigar na lang po yung, alam nyo yung mga abano sa Pilipinas. To po. Panglang matanda nung kaunahan. Pero wag nyo akong tularan po. Uh, parental guidance. Sorry po. Pakisabi po sa mga anak natin dyan na bawal po. Bad health. Bad habit po to. <clears throat> So, yun. Nag-quit ko ang smoking. No more. Ngayon lang, uh, sa tatlong buwan, dalawang buwan, minsan siguro, dalawang beses lang na ganito. Pag nagyayaan kami ng amo ko, nagkukwentuhan kami na nagsisigar, nagsisigar, yun. Alright. Pagpatuloy po ang paglilinis para walang masabi yung amo. I hope uh, nakatulong po yung advice ko tungkol sa quit smoking. Quit smoking na lang ko kayo. twelve years na yan. Ah, uh, six years, oh, six years na akong hindi na nang ganda ng feeling. Tapos na po doon.
What's up? <clears throat> Ito mga yellow na napo-frozen. <laughs> Suya, frozen to. Teka nga talaga. Na-frozen. <clears throat> Hindi yata ako makaka-spray. Patay yung mga halaman. Ito, frozen din. Oh. Frozen po. Paano na yan? Hindi tayo makalinis. Ang kapal. Oh. Naka. Di ko naiangat yung motor. Disgrasya. Sira na naman yan. Puputok na naman. Tingnan natin kung aandar. <clears throat> Ganun na lang. Hmm, kaya. Frozen po, frozen. <clears throat> Ayan po. Nalinisan ko na doon. Hindi ko na pinakita dahil nang mabadali ako. Ang lamig! Naglalak yung, yung kamay ko. Naglalak yung ano, buwangan natin yung panga. Pag malamig, sakit sa paa. Alright. At least, nabawasan na po yung trabaho ko. Sa harapan na lang. Okay. <laughs> Makalibre, makakalibre tayo pag ganito. Cappuccino. Ako na ang gagawa po ng cappuccino natin. Yan. Wala na yatang tubig. Meron pa. Kita nyo? Yan. Tapos, gagawa ako ng gatas natin. Yan yung cappuccino natin. Pakibantay po. At lagyan po natin ng gatas na broken side, yung oatmeal. Ito na po yung ginagamit ng mga bartender. Oatmeal. Tapos painit natin ng one minute.
Yan. Tapos nilagyan ko po ng gatas na oatmeal na ganyan. Yan, yan. Tapos, yun na yun. Iuban natin ng one minute. Yan. Magiging cappuccino na yan. Tapos ang asukal natin, mayroon pang kaunting honey. Hindi kami makalabas. O, pwede pa yan. Oh. Alright. Bango. Tapos na. Bango. Woo. Thank you, mga amo. Tapos, try na natin tong ano. Uh, pasensya na po. Boring ang video ko. <laughs> Trying hard copycat. <laughs> Tapos lagyan po natin ng honey. Ayan. Tapos na po yung gatas natin. Ayan. Ayan. Uh, mainit. Mainit-init. Ayan. Ouch. Yan na po yung cappuccino natin. Mm. Mm, kita niyo? Tapos, na. Whew. Ah? Ah? Hati daw kami ni Commander. Ano? Para wala siyang masabi. Yan. Hati po kami. Hating kapatid. Oh. Mas marami sa kanya. Alright. Cappuccino.